Morning mga katropa. So, nandito ako ngayon sa aking baboy. Ano ba ang mga senyales kung bakit, uh, senyales na may lagnat ang isang baboy? So, eto. Ito yung nilagnat, yung barako ko mga katropa. Tignan nyo siya. So, maliksi na. So, ang senyales pa lang una, pagpasok mo dito, paglapit mo dito, kapag hindi ka niya pinapansin, ibig sabihin, meron na siyang ibang nararamdaman. O, tignan nyo. O, di ba? Pumapansin siya sa akin kung saan ako, doon siya. Mm. Tumatayo agad. O, malapit. So, yun, ibig sabihin, okay lang siya. Wala siyang nararamdaman. Kasi, gumaling na siya. Tapos, pag nilagyan mo siya ng pagkain dito, wala yang gana. Wala yan. Hindi yan magkaka-interes sa pagkain. Basta't may nararamdaman na siyang hindi maganda. So, ito yung barako ko na uh, nilagnat last week. So, ngayon lang ako nakagawa ng video. So, base sa aking pagre-research at, at mga na-experience, so, i-share ko din sa inyo. So, yun yung uh, ano natin <laughs> na umihi. Yun yung senyales. Matamlay, walang interes sa pagkain. Kung kakain man siya, konti lang talaga. Yung senyales pa lang, kasi pag senyales pa lang, kakain naman yun, pero konti talaga. Tapos makikita mo, matamlay talaga siya. At hindi ka niya sinusundo paglapit mo. Kasi yung baboy, malayo ka pa lang, makikita ka niya, gaganon-ganon agad yan kasi alam niya pagkain na, 'di ba? So, yan yung tatalakayin natin ngayon. Ano ang mga senyales? So, yun na yan, sinabi ko sa inyo, matamlay at uh, walang gana sa pagkain. Plus, ano ang gamot? So, pag, pag-usapan natin ang gamot. So, halimbawa, nilagnat yung baboy nyo, hapon na. Wala, hindi ka na makakapunta sa pharmacy o kung ano ang dapat sa kanyang ipapainom, 'di ba? Kasi hapon na tapos gabi. So, wala ka nang mabibilhan. So, para ma- ma- ma-prevent mo yung ganon klaseng karamdaman ng baboy, kasi hindi naman yan tao. Uh, una, ang ginawa ko, nagkuha ako ng suka. So, yung suka, mabisa talaga daw yung suka, sabi nila. Pero for me, mabisa nga siya. Kasi gumaling din eh. Suka. Ipaligo mo siya dito banda sa noo. Ganon mo siya sa noo. Dito sa may, sa gilid ng, eto tenga niya. Tenga. <laughs> Tapos, yung sa kasingit-singitan, yung sa kilikili, tapos dito sa singit niya. Yun, lagyan mo talaga yun ng suka, ipahid mo. At saka mo pahiran buong katawan niya kung may suka pa. Hindi yung suka ng Silver Swan ha. Uh, kung wala talagang suka tuba, yung sa niyog, pwede rin na lang din yun. Kasi wala, halimbawa, nasa ano ka, wala kayong suka sa niyog, ma, okay na lang din yun yung suka. Pero yung ginawa ko, Yung suka talaga sa niyog yung ginamit ko. Pero kung wala, suka pa rin naman siguro yan. Baka pwede rin yung Datu Puti <laughs> o kaya yung mga Silver Swan. So, pinaliguan ko siya. Inan, pinahid ko sa kanyang buong katawan. So, by the way, one hundred kilos higit na to ha. Hindi ko alam kung ilang higit. So, yun. Una yung makakaano sa kanya, uh, makapa, makaka prevent ba na wag, wag masyadong, hindi siya aabot sa ganong klase na lalagnatin talaga siya na hanggang dyan na lang siya, hindi siya gumagalaw, yung ganon. So, para ma-prevent natin yun, unang sinyalis pa lang, gamutin mo na. So, yun yung dapat sa hayop kasi itong mga hayop, pag nilagyat, pag nilagnat yan, madaling uh, maapektuhan ng kanilang mga organs. So, yun yung dahilan kung bakit nagkaka-, na, namamatay kasi napapabayaan, hindi na agapan agad. So, unang sinyalis pa lang, hindi masyado kumakain, walang gana sa pagkain, matamlay, gamutin mo na. So, habang hindi ka pa nakabili ng gamot, gumamit ka ng suka, i-ano mo sa kanya, ipahid mo sa kanya. Tapos, ang ginawa ko, dito tayo sa, sa loob ng bahay. Tapos, ang ginawa ko, um, kumuha din ako ng Biogesic. Yung Biogesic na gamot natin na Biogesic, yon. Kumuha din ako nun. Gamot din yon. Pwede din yon. Uh, <laughs> dami sinumpay. <laughs> Pwede din yon gamitin natin habang hindi pa tayo nakabili kasi halimbawa gabi ano o hapon, hindi na natin maabutan yung tindahan, ganon. So, pwede din yung Biogesic. Yung akin, yung iba tinutunaw nila, tapos ginaganon, pinainom, ginaganon ng mga um, maliliit na bagay or sirens, ganon. Ako hindi. Ah, kasi nung time na yon kumakain pa siya ng konti talaga. So, ganun kasi, si, ano pa lang yun eh, unang sinyales. So, kumakain pa siya, pero konti, matamlay. So, ang ginawa ko talaga, kumuha ko ng Biogesic, tapos kumuha na ko, kumuha ko ng feeds na parang ganito lang kalaki, kasi konti lang kinakain niya eh. Ngayon, inahalo ko doon. Hindi ko na tinunaw. Inahalo ko. So, nung hinalo ko doon, nakain niya. Nakita ko, nakain talaga niya. So, good, nakain niya. Kasi gabi yun eh. Nung nakain niya, kinabukasan, ganun pa rin siya. Ah, hindi siya ganun kainit. Hindi ganun kainit. Dito lang yung banda mainit sa kanya. Hindi siya ganun kainit. Parang yung, yung lagnat niya. Kasi lagi kong <laughs> inano ko na siya eh. Kumbaga, ginamot ko na siya. So, hindi siya ganun kainit. Ngayon, kinabukasan, yun nga, kumain siya, matamlay pa rin. Pero, konti lang din yung pinaka pagkain niya. So, pag, kum-, pag uminom siya ng tubig or kumain siya ng konting pagkain, pero mostly naman sa mga baboy, umiinom talaga ng tubig kahit masama yung pakiramdam. Yung dextrose powder, Gamit din yon kasi nga, para hindi sila ma-dehydrate, hindi sila magugutom talaga. Dextrose powder, ito yan siya. So, hindi ako mawawala ng ganito kasi pag ang mga hayop, uh, walang gana masyado kumain, pero umiinom talaga yung tubig, lagyan nyo ng dextrose powder para hindi siya ma-dehydrate. Tapos, uh, syempre, bimili ako ng uh, gamot sa tindahan na kasi kinaumagahan na. Pero nung pagising sa umaga, pinahiran ko na naman siya ulit ng suka. So, yung suka, umaga at hapon ko siya nilalagyan ng suka. Tapos, uh, nung tanghali, ininjika na siya ni asawa kasi bumili na kami doon ng gamot. At ang gamot na nabili ko, ito yon. Tingnan nyo. Sinipon ako. Ito siya. Ayan. Penstep Cibiotic Antibacterial. So, para siyang penicillin, may potassium for dehydration, gano'n. So, uh, nakakatulong siya sa ating baboy na magamot yung lagnat. Tapos, uh, bakterya, yung bakterya na, na nasa kanya. Tapos, sakit, sakit, sakit ng ilong ko. Ito. Ito dalawa. Saglit lang. Sisinga lang ako. Okay. Pagpatuloy <laughs> natin. Okay. Dalawa ha. <laughs> Dalawa. Masama yung ilong ko. Yung sinus ko. Maano na. So, ito yan siya. Penstip, Cibiotic, Penicillin, Potassium, Dehydrostreptomycin. So, ito siya. Ang forma niya is ito. So, isang injikan lang to. Basta malaki yung baboy <laughs> nyo. Malaki. Kagaya nung sa akin, nasa one hundred plus kilo. So, dalawa siya. Sa isang karton, dalawa. So, kailangan i-mix mo to. I-mix mo to lahat. So, ito lahat, i-inject mo for one time. I-inject lahat. Kasi yun yung sabi ng vet sa amin. I-ano siya. I-mix siya. So, pag pag-inject mo sa kanya, dalawa. Isa dito, isa din, uh, isa dito, isa din dito. So, kabilaan. So, itong dalawa, iubos talaga yon. Pero bago mo i-inject, i-mix mo muna silang dalawa. I-mix. Tapos, after that, pag umiinom siya ng tubig, lagyan nyo ng paracetamol. Paracetamol nila. Sa hayop talaga to, sa baboy talaga to. Animal, paracetamol, para-V. So, animal healthcare talaga siya. Uh, Para siya sa lagnat na mawala yung lagnat niya. Ito, antiba-, parang antibiotic, ganun. For dehydration, uh, pa, pampaano sa kanya, pampatay ng bakterya. Kung ano yung bakterya na sa kanya. So, itong dalawa. So, nung na-injikan ko siya nito, guys, nung na-injikan siya nito, tas napainom siya ng paracetamol talaga na para sa kanila, doon na siya uminit, guys. Doon na talaga siya uminit. Doon ko na siya na, ano, na pag, pag, ano ko sa kanya. Kasi nung una, hindi pa siya masyadong mainit. Dito pa lang yung mainit sa kanya, oh. Nung pag, ano ko sa kanya, pag ganun ko sa kanya, sa, dito niya, grabe, ang init na talaga niya. Tapos, hindi na siya kumakain. Nung hapon na yun, hindi siya kumain. Hindi na rin siya uminom ng tubig. Talagang nagpapahinga siya. Naka, ano lang siya, tawag niya, nakahiga lang talaga siya. As in, ayaw niya magpadisturbo, ayaw niya akong pansinin. Nakahiga siya. Kaya sabi ko, baka epekto din ng gamot. Kasi parang, parang yung init, lumalabas sa kanyang katawan. Instead, <laughs> imbis na lagyan siya nito, napainom siya, na-injikan siya, talagang, parang sabi mo, parang nanghina na, akala mo, matay na, gano'n. <laughs> Pero hindi, epekto lang pala yun ng gamot. Ibig sabihin, umepekto sa kanya yung gamot. Talagang umalsa yung init, kumukulo <laughs> yung init, siguro nag-aaway siguro yung bakterya tsaka yung lagnat niya. Kaya, uh, pinabayaan ko na lang siya. Sabi ko, baka kinabukasan kakain na. Uh, basta hindi siya nakain nung time na yun. Nakatulog lang siya ng tulog. Talagang parang ayaw na niyang tumayo. Wala siyang lakas. Kaya yun, uh, pinabayaan ko siya. Pero, ayun pa rin ginawa ko. Nilagyan ko na naman ulit ng suka. Pinaliguan ko naman siya ng suka. So, yung suka, yung unang day pa lang, ginawa ko na yung suka. Umaga at hapon. Tapos, kinabukasan umaga at hapon. Basta lagyan mo talaga siya ng suka. Ayun, pinaliguan ko pa rin siya ng suka. Yung dito niya, mga kasingit-singitan, at lalong dito niya at sa may noo. Tapos, kinabukasan, dito pa ako nun natulog talaga kasi gusto ko siya ma-monitor. As in, naghiga lang talaga siya ng higa. Wala siyang, ano, walang galaw-galaw, higa lang talaga siya ng higa. Kasi ang init na niya. Parang umano na yung init niya. Kinabukasan, pag ano ko sa niya, tumayo na siya. Tumayo, kumain, kunti man lang yung nakain niya, at least kumain na siya. Tapos yung pagkain niya, nilalagyan ko pa rin ng dextrose powder. So, gamit na gamit talaga ito guys, dextrose powder. Nilalagyan ko pa rin siya kasi nakakata- nakakatulong to sa, kan- sa kanya. Tapos, tanghali, hanggat dumami na dumami na yung kain niya at maliksi na siya. O, doon ako natuwa. Na maliksi na siya. Talagang nagre-response na siya kung saan ako, sumusunod. Tapos, after tomorrow, ayun, bumalik sa normal ang liksi na niya.
Naglalaro-laro na siya. So, napaka, uh, hindi basta-basta yung pag-aalaga ng hayop. Kailangan talaga tutukan mo. Kailangan talaga, uh, talaga masino o maano ka, masipag kang uh, mag-alaga sa kanila or gumamot sa kanila kapag may nararamdaman. Kasi kami, hindi kami natitulog dito sa bahay, doon lang sa tindahan. Pero nung time na yon dito talaga ako natutulog para ma-monitor ko siya. So, ito, gamitin nyo. So, unang-una, Biogesic. Kung wala pa kayong mga gamot na ganito kasi hindi pa kayo nakabili, Biogesic muna. Ihalo nyo sa pagkain or sa tubig. Basta matake niya. Kayo na bahala dumiskarte paano, paano matake yung uh, Biogesic. Tapos ito, ha? Every kain niya, dextrose powder. Every inom, lagyan nyo ng dextrose powder. Kahit kunti-kunti lang. Tapos, saka kayo maka, pag makabili na kayo ng ganito, so yun, kayo na lang din mag-inject. Kung takot kayo mag-inject, so yung na, ano na lang talaga, yung mga doktor talaga <laughs> ng mga hayop, yung pa-inject niyo, yung marunong. Oh, kung walang doktor, oh, yung marunong. Ako, asawa ko nag-inject. Tapos, ah, by the way, nakalimutan ko, vitamins. Nag-inject din pala kami ng vitamins, Belamyl. Oo, Belamyl. Ah, five milliliters lang yung in-inject ko. Pero sabi nila dapat ten. Pero gumaling din naman siya. So, wag natin kalimutan, kapag merong mga senyales yung ating mga hayop na mga ganyan, kailangan talaga, unang senyales pa lang, gamutin mo na para hindi siya mamamatay. Kasi dati, uh, may namatay, ma- o parang may namatay kami, pero sabay na yun binat kasi bago siyang panganak. Uh, lalo na pagbuntis. Pagbuntis, hindi nyo ma-injectan ng mga ganito. <coughs> Excuse me. Pagbuntis, hindi nyo ma-injectan ng mga, mga ganito. So, kailangan suka-suka lang yan. So, yun lang. Uh, at pagbuntis naman, kailangan mano kayo doon sa mga expert, sa mga doktor, mga doktor ng mga hayop para baka mayroong mga gamot na para dyan. Pero kami, experience ko kasi, nung buntis namin na hayop dati, uh, ininjikan talaga siya ng parang ganito. Buntis siya. Pero sinabihan kami na, ano, ah, uh, pag-injikan natin, mamamatay yung mga bata sa loob, ay mga, mga biik. So, pinapapili kami. Kasi ano na siya eh, para as in matamlay na siya, wala na siyang kain-kain, hindi na umiinom ng tubig, para mamamatay na talaga siya, mga ganon. So, ang ginawa namin, pina-inject na lang namin. Sabi niya, after na, after nyo mag, after natin mag-inject mamayang gabi, mag-aano na yan kasi ilalabas niya yung mga patay na biik. Kaya yun, nilabas na niya yung mga patay na biik. At least, <laughs> talaga, gumaling siya. Uh, gumaling siya after how many days gumaling siya. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless!